So yun, maglalapag tayo ngayon dito sa area na to. Kung malapit kayo sa lugar na to, puntahan nyo na to. Panoorin na lang sa dulo ng video kung saan natin ito ilalapag. Paunahan na lang to sa malalapit dito. Pala yung SM oh. So, paunahan na lang to ha. Ayan na, naghihintay na tayo ng hunting natin. Inanan lang ni Kuya oh. Naghihintay tayo ng darating na followers natin. So ito, dito pala to sa may SM. Kaya Robinson, no? SM. Diyan yung money hunt natin, oh. Ayan, oh. Ayun, nakikita naman, oh. Ayun yun, na red. So, paunahan na lang yan, ha. Mga malalapit lang. Panggas na lang yan, panggas. Wala, dinadaanan lang nila, oh. Oh, alam nila yan, oh.
Ayan na. Bossing. Bilis ba?
Oo, dyan lang ako nakapila.
Thank you, thank you, thank you.
Sige. Sige.
Thank you. Ano nakakuha? Nakuha na. Pinanood pa niya, oh. So, nakuha na eh. Tingnan niya, oh. Oh, nakuha na. Wala na yan, nakuha na. Pasensya na lang yan, nakuha na. Dapat, meron pang isang dumating, oh. Pasensya na lang yan, naunahan ka na eh. Yan, titingnan niya, oh. Wala na yan, naunahan ka na yan. Ay, meron pa isa, oh. Dalawa sila. Nakuha na po yan,